Kasi nga, di ba, hindi naman ano, normal yung mga lalaki.
Hmm. Eh, yun pala may problema. Ma'am, i-overcut ko dito ha, kasi ito malapad.
Sige lang po.
Ha?
No problem. Tapos, mas mahirap talaga linisan po ang lalaki or ano,
Hmm, depende din ma'am sa kuko. Depende sa klase ng kuko. Hindi lahat ng lalaki mahirap linisan.
depende sa build up.
Hmm. Ma'am? Sorry po. Sakit ma'am no, ang dikit eh.
Hindi naman gaano po.
Hmm. Meron pa po. Ingrown lang yan. Ito po yung dryskin. Sakit.
Nafe-feel mo pala talaga pag natatanggal yung ingrown.
Balikan ko yan mama. Meron pa. Ayaw pa matanggal eh.
Sobrang dikit siguro.
Pero hindi na siya ganun ka ano.
Ay, oo. Medyo malambot na.
Yeah.
<laughs> Kanina, pag ano.
<laughs> Hindi na, ang tigas po ano.
Oo.
Ito din oh.
Oo. Dati, alam mo nung bata ako, gusto ko maging manicurista talaga.
Hmm?
Oo, tapos nga, nagpapagalitan ako ngayon ng nanay ko kasi tinatry ko siya mag-nipper, eh minsan dumudugo.
Oh.
Oo.
Eh, normal naman po yun. Pero wag naman masyado ma.
Oo, kaya tinigil ko na. Mga high school ata ako. Gusto, gusto ko yung mga ganun. Gusto ko maggupit.
Oo.
<laughs>
Mama, ako magtanggal lang ng dumi. Tanggal. Ganit, ganito po talaga.
Ah.
Ganyan po, ta ito po talaga yung gusto ko. Mami, relax mo yung paa mo. Meron pa. Wala po sa lahi may manicurista.
Ha?
Wala po sa lahi namin ng manicurista. Ako lang po talaga.
Ah. Kasi nung high school kami, meron kaming mga technology na subject. Tapos mamimili ka doon kung hairdressing, ano yan, tapos yan, manicure, pedicure, gano'n.
Sa T L ito eh.
Ah, ayan, parang T L E.
Mama, ilang taon ka na ba?
twenty-five!
Ah, mas matanda ako sa'yo.
<laughs> Oo.
<laughs> T L E po to eh sa amin.
Oo. Yung mga hairdressing, gano'n.
Ewan ko bakit ang nanay ko mananahi tapos ako manicurista.
Mm. Oo nga. Pero at least nasa, ano niya pala, ang ta- talent. Di ba? <laughs> Talent yun.
Opo. Sabi nga po nila. May magic daw yung kamay ko.
Oo.
<laughs> Mami, relax mo lang. Yan.
Pag po lumalaban yung paa natin, mahirap pong tanggalin yung dapat tanggalin.
Ah, mas parang natigas dito.
Mm-mm. Kaya napuputol, paghihilain. Ayan o, ayan na naman siya.
Kaya hindi, kaya, kaya hindi siya satisfying.
Mm. Opo.
<laughs>
Totoo yun. Kahit ako hindi ako nasasatisfy, ma'am. Relax lang. Ayan, naninigas siya. Ito lang, ma'am. Yan. Yan lang, hayaan mo lang yan. Ako na bahala dyan. Sabihin mo lang kung nasasaktan ka. Sorry po. Sakit, ma'am. Chuchay! Huwag mong kalmutin yan, Chuchay, ha? Balikan ko. Meron pa konti.
Parang, hmm.
Anong oras po work niyo?
Ano, ten, ten, eight thirty pa lang. Aga pa. Hindi naman masyado ng traffic. Pag kasi mga ganito, yung mga ipit na araw, hindi na traffic gaano.
Hmm.
Monday talaga, grabe.
Yan, ma'am. Di ka nasasaktan.
Hindi naman.
Sorry, madam.
Hindi naman siya masakit.
Sorry po.
Hmm, hindi naman siya masakit.
Dito ma'am, di ba humapde?
Hindi naman. Sabi ko nga, ang gaan ng kamay mo talaga. Totoo pala yung comment.
<laughs>
<laughs>
Pero kung nakakapagpadugo naman ako, ma'am. Ganito, gaya niya, may konting ano.
Pero hindi kagaya ng iba na ano.
Eh, ayaw ko naman po ng ganun, ma'am. Kaya hanggat nga po maaari, yung linis ko, smooth lang. Para kahit man dumugo siya, ma'am, hindi, hindi mo ma, hindi mo yung paa ko, hindi ko man lang naramdaman yung sakit.
Oo.
Eh, hindi gaya nung ibang naririnig ko na, hmm, dugong-dugo nga, kaya nga ano eh.
Oo, ganon. Or dugong-dugo nga.
Ang bigat ng kamay kasi, mga ganon.
Oo. Or dumugo na, hindi naman nakuha.
Yun, isa pa yun, mga ganon, ma'am. Kaya naku, Talagang iniingatan ko.
Pinadugo na lang eh.
Opo. Tapos ang rason, may gusto pa akong ipakuha, kaya lang dumudugo na, baka mamaya biglang tutusukin bigla, yung mga ganon.
Baka <laughs> lalong dumugo, ano.
Mm.